Alright mga amigos, dalawa sa mga most avoided fighters today na sina IBF World Junior Middleweight Champion Bakhram Murtazaliev at Unified World Middleweight Champion Janibek Kazakhstan Alimkhanuly ay balak labanan ni former WBA World Junior Middleweight Champion Israil Madrimov. Matapos ang back-to-back losses ni Madrimov kina Terence Crawford at Vergil Ortiz Jr. at sabay na operasyon sa tuhod at balikat plus viral infection noong nakaraang taon, si Israil Madrimov ay muling nagbabalik. Dating kampiyon sa 154-pound division, si Madrimov may kartadang 10 wins, 2 losses, 1 draw with 7 knockouts ay inaasahang babalik sa ring ngayong Disyembre. At kung siya ang masusunod, gusto niya agad makaharap ang mga elite fighters na sina IBF champ Bakhram Murtazaliev at middleweight king Janibek Alimkhanuly. Yes mga amigos, wala nang tune-up-tune-up, laban agad sa mabigat. Ani Madrimov sa panayam. Wala ako sa posisyon para mamili ng makakalaban, pero kung bibigyan ako ng pagkakataon, gusto ko talaga makaharap si Bakhram Murtazaliev at makapagbigay ng isang matinding laban para sa mga boxing fans. Magandang panahon ngayon sa 154 pounds, maraming malalakas na contenders at solid ang mga kampiyon. Para sa akin, pinakamalakas si Sebastian Fundora. Meron siyang katangian na wala sa iba. Haba, laki at awkward na estilo. Komportable ako sa 154 pero hindi ko isinasarado ang pinto sa 160. Hindi ako namimili ng madaling laban. Gusto ko palaging mabigat na hamon. Kung aakyat ako sa 160, target ko lahat ng kampiyon. Kay Janibek, saludo at respeto ako. Walang personalan, purong sports lang. Gusto ko siya makalaban. Isang karangalan yon. Magkalapit na bansa ang Kazakhstan at Uzbekistan, kaya magiging epic ang sagupaan ng dalawang boxing powerhouse. Well, sa aking opinion po mga amigos, napakagandang laban yan. Alin man na makalaban dyan ni Madrimov, Bakhram Murtazaliev man o Janibek Alimkhanuly. Samantala sa iba pang balita, former 4-Division World Champion Adrien The Problem Broner is back. Balik aksyon si The Problem matapos ang matagal na pahinga. Haharapin niya si Haskell Rhodes sa isang laban na posibleng magbukas muli ng pinto para sa title contention. Last year natalo si Broner by a 10-round unanimous decision kontra Blair Cobbs. Pero ngayong taon sinabi ni Broner na laser focus na siya sa kanyang boxing career. Kaya naman malalaman natin kung may ibubuga pa ba si Broner o talagang kailangan na nitong magretiro after the fight.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.